Araw-araw na mga salita ng Diyos.
Bilang mga mananampalataya sa Diyos, dapat pasalamatan ng bawat isa sa inyo kung paano ninyo tunay na natamo ang sukdulang pagdadakila at pagliligtas sa pamamagitan ng pagtanggap sa gawain ng Diyos sa mga huling araw at sa gawain ng kanyang plano na ginagawa niya sa iyo ngayon. Ginawa ng Diyos na nag-iisang tuon ng kanyang gawain ang grupong ito ng mga tao sa buong sansinukob. Isinakripisyo na niya ang lahat ng dugo sa kanyang puso para sa inyo. Binawi at ibinigay na niya sa inyo ang buong gawain ng Espiritu sa buong sansinukob. Ito ang dahilan kung bakit kayo ang mapapalad. Bukod pa rito, inilipat na niya ang kanyang kaluwalhatian mula sa Israel, ang mga taong kanyang hinirang, sa inyo, at lubos niyang ipamamalas ang layunin ng kanyang plano sa pamamagitan ng grupong ito. Sa makatuwid, kayo ang mga tatanggap ng pamana ng Diyos, at higit pa rito, kayo ang mga tagapagmana ng kaluwalhatian ng Diyos. Marahil ay naaalala ninyong lahat ang mga salitang ito, sapagkat ang aming magaang nakapighatian na sa isang sandali lamang ay siyang gumagawa sa amin ng mas higit at walang hanggang bigat ng kaluwalhatian. Narinig na ninyong lahat dati ang mga salitang ito, subalit walang sino man sa inyo ang nakaunawa sa tunay na kahulugan nito. Ngayon, alam na alam ninyo ang tunay na kabuluhan ng mga ito. Ang mga salitang ito ay isa sa katuparan ng Diyos sa mga huling araw at matutupad doon sa mga malupit na pinahirapan ng malaking pulang dragon sa lupain kung saan ito nakahimlay na nakapulupot. Ang malaking pulang dragon ay inuusig ang Diyos at kaaway ng Diyos. Kaya nga, sa lupaing ito, yaong mga naniniwala sa Diyos ay isinasailalim sa panghihiya at pang-aapi at natutupad ang mga salitang ito sa inyo, ang grupong ito ng mga tao, dahil dito. Dahil ito ay sinimulan sa isang lupain na kumukontra sa Diyos, lahat ng gawain ng Diyos ay nahaharap sa malalaking balakid at nangangailangan ng mahaba-habang panahon ang pagsasakatuparan sa marami sa kanyang mga salita. Sa gayon, ang mga tao ay pinipino dahil sa mga salita ng Diyos na bahagi rin ng pagdurusa.
Napakahirap para sa Diyos na isakatuparan ang kanyang gawain sa lupain ng malaking pulang dragon. Ngunit sa pamamagitan ng paghihirap na ito, ginagawa ng Diyos ang isang yugto ng kanyang gawain na nagpapamalas ng kanyang karunungan at kamanghamanghang mga gawa, at ginagamit ang pagkakataong ito upang gawing ganap ang grupong ito ng mga tao. Sa pamamagitan ng pagdurusa ng mga tao, sa pamamagitan ng kanilang kakayahan, at sa pamamagitan ng lahat ng napakasamang disposisyon ng mga tao ng maruming lupaing ito, ginagawa ng Diyos ang kanyang gawain ng pagdadalisay at paglupig upang mula rito magkamit siya ng kaluwalhatian at makamit niya yaong mga magpapatotoo sa kanyang mga gawa. Ganyan ang buong kabuluhan ng lahat ng sakripisyong ginawa ng Diyos para sa grupong ito ng mga tao. Ibig sabihin, ginagawa ng Diyos ang gawain ng panlulupig sa pamamagitan ng mga kumokontra sa Kanya at sa gayon lamang maipamamalas ang malaking kapangyarihan ng Diyos. Sa madaling salita, yaon lamang mga nasa maruming lupain ang karapat-dapat na magmana ng kaluwalhatian ng Diyos, at ito lamang ang magpapabukod tangi sa dakilang kapangyarihan ng Diyos. Ito ang dahilan kung bakit sa maruming lupain at sa mga yaon na naninirahan doon, nakakamit ang kaluwalhatian ng Diyos. Ganyan ang kalooban ng Diyos. Ang yugto ng gawain ni Jesus ay kapareho nito. Maaari lamang siyang magtamo ng kaluwalhatian sa gitna ng mga Fariseo na umusig sa kanya, kung hindi sa pag-uusig ng mga Fariseo at sa pagkakanulo ni Judas. Hindi sana napagtawanan o nasira ang puri si Jesus, lalong hindi sana siya ipinako sa krus, at sa gayon ay hindi sana siya nagkamit ng kaluwalhatian. Kung saan gumagawa ang Diyos sa bawat kapanahunan, at kung saan siya gumagawa ng kanyang gawain sa katawang tao, doon siya nagkakamit ng kaluwalhatian at doon niya nakakamit yaong mga nais niyang makamtan. Ito ang plano ng gawain ng Diyos at ito ang kanyang pamamahala.